Mga kapatid, merong dalawang payo ang ating Panginoon sa ating Ebanghelyo ngayon. Payo tungkol sa kilos at gawa ng Diyos at payo patungkol sa ating kilos at gawa at sa gawa natin sa ating kapwa and vice versa. Sinabi dito ng ating Panginoon, mga mapag-imbabaw, marunong kayong bumasa ng palatandaan ng lupa't sa langit, bakit hindi ninyo mabasa ang mga tanda ng kasalukuyang panahon? At ano ang panahon ngayon? Panahon ngayon, bumabagyo pa rin, kaya ipagdasal pa din natin, no? Ipanalangin pa rin natin yung mga kababayan, kapatid nating nasalanta ng bagyo. At ano yung panalangin nyo ngayon? Baka naman yung panalangin nyo ay yung katulad nung nabasa ko sa F B. Sabi doon, Panginoon, iligtas nyo kami sa bagyo na sa inyo rin nanggaling. So <laughs> imagine that. Alam nating lahat, ano, na dahil yung mga bagyo ngayon mas malalakas, hindi dahil ibinibigay ng Diyos, pero dahil sa kagagawan na rin ng mga tao. At kung mabasahin natin ang tanda ng kasalukuyang panahon na ito, malalaman natin yan. Minsan, kapag ka merong masamang nangyayari sa atin, saka natin nalalaman yung gawa ng Panginoon sa buhay natin. Pero ang mas masakit, yung masamang nangyayari sa atin, yung tinuturo natin na masamang gawa o yung tinuturo nating gawa ng Panginoon sa buhay natin. Sa ating Ebanghelyo, ito yung unang payo ng ating Panginoon. Kung alam natin na basahin ang tanda sa ating paligid, sana alam din natin o sana makita din natin ang kilos at gawa ng Panginoon sa pang-araw-araw na buhay natin. Minsan kasi hindi natin makita kung ano yung mga tanda ng pagmamahal ng Diyos at kung ano yung mga tanda ng kilos ng Diyos sa buhay natin. Minsan mas alam pa natin yung kwento ng kapitbahay natin. Sa pang-araw-araw na buhay natin, mga kapatid, maraming pwedeng mangyari. Sa araw-araw na buhay natin, maraming nangyayari. At sabi nga ng ating Panginoon, hindi naman nagkakaiba yung noon at ngayon sa ganitong pagkakataon. Alam natin kung may mangyayaring ulan, alam natin kung may mangyayaring bagyo, alam natin somehow kung ano ang mangyayari sa atin sa araw na ito. Pero sa mga bagay na nalalaman natin, minsan hindi natin makita kung papaano kumilos ang Panginoon.
Minsan hindi natin makita kung ano ang gawa ng Panginoon sa buhay natin. Kaya nga ang paanyaya sa atin ng ating Panginoon, ang Diyos kasi kumikilos kasabay ng panahon. Ibig sabihin, nag-iiba ang panahon. Pero ang Diyos, hindi nag-, ang Diyos hindi nagbabago, kasabay niya pa rin kumikilos ang panahon. Meaning, kahit nagbabago man ang panahon natin, kahit nagbabago ang mga pangangailangan natin, kahit nagbabago ang oras natin, ang Diyos nananatiling kapiling natin. Ang Diyos nananatiling kumikilos sa buhay natin. Kaya lang minsan, ang hirap lang talagang makita ito. Ang hirap lang talagang ma-realize ito. Katulad ngayon, nakakaranas tayo ng bagyo, nakakaranas tayo ng pag-ulan, o kung hindi man ulan at bagyo, unos, nakakaranas siguro tayo ng problema, nakakaranas tayo ng krus. Saan natin ngayon makikita ang gawa ng Diyos? Saan natin dito makikita ang kilos ng Diyos? Siguro mahirap sagutin yan. Siguro mahirap talaga makita. Pero sana maging bukas ang ating mata, maging bukas ang ating isip at puso na makita ang pagkilos ng Diyos sa bawat nangyayari sa atin. Siguro kung makikita pa rin natin yung biyaya ng Diyos sa kabila ng unos na, nakik- na nararanasan natin, malamang nandoon ang pagkilos ng Diyos. Siguro kung marirealize natin na meron pa rin tayong kapwa na nagmamalasakit at kung kaya pa rin nating magmalasakit sa kapwa sa kabila ng ating mga dinaranas na paghihirap, malamang doon, naroon ang pagkilos ng Diyos. At ang pagkilos ng Diyos na ito ay nakakabit sa sarili nating pagkilos. Sa pangalawang payo ng ating Panginoon, sinasabi niya, bakit hindi niyo mapagpasyahan kung alin ang matuwid? Kapag isinakdal ka sa hukuman, makipag-ayos ka sa nagsakdal sa iyo. Diba totoo naman ito? Mayroon akong nabasang post din sa F B, no? Ang paborito daw na laro ng mga Pilipino ay agawang lupa. Totoo ba yun? <laughs> Agawang lupa. Well, nakakatawa pero may katotohanan yan, di ba? Minsan, kahit yung mga magkapamilya, magkakamag-anak, nag-aaway, hindi lang naman sa lupa, pero sa maraming bagay, minsan yung napakaliit na bagay. At minsan, yung maliit na bagay na ito, nakakarating pa hanggang sa korte. At pag nakarating sa korte, may naayos ba?
Siguro meron dahil may nananalo, merong natatalo pag dumating sa korte, pero yung sugat na naidulot ng pag-aaway, yung sakit na naidulot ng pag-aaway, yung pagkasira ng pamilya at relasyon na naidulot ng hindi pagkakaintindihan, ay minsan umaabot hanggang sa dulo ng buhay natin. At sa ganong paraan, kung ganon yung mangyayari, kung ganon ang nangyayari, natutupad doon yung sinasabi ng ating Panginoon na pinagbabayaran ito hanggang sa kahuli-hulihang sentimo. Kaya nga ang payo niya sa atin, kung merong hindi pagkakaintindihan, makipag-ayos agad. Kung merong kaunting pag-aaway, makipag-ayos agad. At kung meron tayong pagkakasala sa Diyos, kung meron tayong pagkakamali sa Diyos, magkumpisal agad, makipag-ayos agad. Dahil katulad ng mga sinabi niya sa mga nakalipas na araw, hindi natin alam kung kailan darating ang ating Panginoon sa buhay natin. Hindi natin alam kung kailan darating ang kamatayan. At kung dumating siya nang hindi tayo handa, kung dumating siya nang hindi ayos ang ating relasyon sa ating kapwa at sa ating Panginoon, baka matagalan tayo sa purgatorio. O baka naman mawala tayo sa mundo ng maraming daladalang pagsisisi at maraming daladalang hinanakit at sama ng loob. Mga kapatid, sa pagpapatuloy ng ating buhay, patuloy tayong pinaalalahanan ng ating mga pagbasa. Na unang-una, sana sa pang-araw-araw na buhay natin, patuloy nating makita ang grasya, ang gawa at pagkilos ng Diyos sa buhay natin. At paalala din ito na sa araw-araw kasama natin ang ating Poong Hesus Nazareno. Nawa makita natin ito. At pangalawa, pinapaalalahanan tayo ng ating Ebanghelyo na sa gawa natin sa ating kapwa o sa gawa ng kapwa natin sa atin, kung meron mang nakakasakit, sana ito ay lagi natin o agad nating bigyan ng pansin, agad tayong magkipag-ayos, agad nating solusyonan, dahil baka dumating yung araw, baka huli na ang lahat. Amen.